Iba-iba talaga ang mood ng batang ito pagka gumigising. May time na masaya siya at may time na bago maglaro eh, nagpapalambing muna. Kagaya nito, nakita niya kasi siguro si nanay na nandito sa labas, paglabas niya dito sa kwarto at ito nga, tamang palambing muna siya kay nanay hab- habang hindi niya pa ako nakikita. Pero kung ako yung una niyang nakita, malamang sa akin yan siya magpapabuhat at tamang palambing-lambing. At syempre, hindi na mawawala ang pagdedede. At nagulat na nga lang ako, may hawak pala itong cellphone at nakuha na naman niya ang cellphone namin na naka-charge dito. Akala ko nga guys, hindi niya pa mapapansin yan kasi kagigising niya lang. Abay talagang hindi makakalimutan ng batang to. At ito nga, wala na pala kaming bigas dito sa aming lagayan at kinaya na ni nanay. Ito siguro si nanay, dating nagtatrabaho doon sa bigasan. Tingnan niyo nga, sobrang ang lakas-lakas. Siya lang mag-isa na nagsasali ng bigas dyan sa aming lagayan sa drum namin guys. Pero ayan nga, gandang-ganda ako dyan sa kulay ng bigas namin. Parang ang puti-puti. Tingnan nyo nga guys. So, at inamoy ko pa nga niyan, sobrang bango. Hasmin po pala ito yung aming binibili kasi pagka ibang bigas guys, madaling mapanis minsan or minsan yung iba eh, pagka sinaing mo, basa, parang ano siya guys, madaling mapanis. Kaya ito, yung hasmin, eh, talagang hiyang-hiyang na ito sa amin at itong si Yayam gustong-gusto rin niya yan. Na kahit na hindi naman gaanong kasarapan ng ulam, eh, talagang napapakain si Yayam ng marami guys. Pero alam niyo na, yung bulinggit na to, hindi yan makakain pagka hindi niya paborito yung ulam or pagka hindi niya magustuhan, lalo pa pagka walang sabaw. Minsan, makakaulam lang yan siya guys ng corned beef, yung Pure Foods. Yun yung paborito niya. Yun siguro yung ulam na nakakain siya na hindi gaanong masabaw. Kaya talagang pihikan tong batang to. Buti na nga lang guys, talagang nasanay na siyang kumain ng kanin tatlong beses sa isang araw at hindi mo na kailangang padideen ng padideen sa bote. Pero alam nyo guys, itong batang to hindi na yan nagdidede sa bote. More on pagkain na lang yan siya. Kaya nga hindi kami nagpapaubos ng stock sa rep kasi nga siya lang yan mismo yung kumukuha doon pagka nagugutom siya. Kaya nga pag dalawa lang sila ni nanay sa bahay, bigla na lang kaming magugulat at ubos na pala ang kanyang merienda guys. Buti na lang itong si nanay, alerto palagi, nagsasabi ka agad yan siya na wala na palang merienda or paubos na kasi talagang yung mahirap, yung nandyan na, naghahanap na siya at walang mahanap, ay talagang yun ang mahirap guys. <laughs> Kaya hindi kami nagpapaubos na kahit papaano, ay may dalang merienda itong little boy na makukuha doon sa rep. Kaya ito nga po, tingnan nyo, siya lang yan yung kumukuha at nandito na sila ni nanay sa baba at talagang relax na relax, ibig sabihin, busog ang baby at minsan pagka nakikita niya ako na nakatambay dito sa kubo, talagang bababa rin yan siya at hihilahin niya pa si nanay. <laughs> Hindi po pwedeng bababa siya na si nanay nandun sa taas. Abay, luging-lugi. <laughs> At ito nga, oh, tingnan nyo nga guys, masayang masaya siya kasi dalawa kami ni nanay yung kasama niya. Lalo pa, yan, tingnan nyo nga kung ano yung gusto niyang gawin. Eh, si nanay, oh, ginawa niya ng taga-driver. Driver ng kanyang bus. <laughs> Basket. <laughs> Sobrang nakakatuwa talaga itong batang to. Habang ayan yung cellphone nga, bit-bit niya pa. At nandun siya sa loob ng basket, guys. Hindi lang talaga makapagsalita yan si nanay, pero minsan nakakapagreklamo na siya na masakit ang kanyang balakang kapupulot ng mga kalat nitong bulinggit. Kasi minsan may topak rin guys, sinasabog niya yung mga laruan kaya si nanay pagod na pagod din kapupulot ng mga naikalat niya. At ito nga, medyo masama nga ang pakiramdam ko dyan at hindi rin ako makapagpahinga ng maayos gawa ng may batang panay ang sandal sa atin. Akala ay ang gaan-gaan, pero guys, tingnan nyo, halos siguro malapit niya na tayong maabutan sa timbang guys. Ang bigat kaya niyan. Kaya ang hirap din makapagpahinga pagka nandito palagi itong bulinggit na to na nakasunod sa atin. At kung anong gawin namin, nandyan din siya, talagang gusto niya, gagawin niya rin kung ano yung ginagawa mo. Talagang gusto niya rin i-experience na ewan na lang pagka lumaki ito guys na Madali kaya siyang utusan or may kusa? Ewan na lang. Tingnan natin guys. Tingnan nyo nga ang kakulitan niya. At ito nga, nakaisip na naman siya ng mga bagay-bagay. Kagaya na lang nito guys, talaga matutuwa ka sa kanya.